فأغنى. فأما السائل فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. O aming Panginoon, biyayaan mo po kami dito sa mundo ng mabuti at higit sa kabilang buhay at ilayo mo kami sa parusa ng apoy ng impyerno sa kabilang buhay. Inshallah, ang mga mahal ko sa buhay, Ya Allah, naway patnubay at gabayan mo sa matuwid na landas. Inshallah, sila ay matuto sa iyong reliyon, inshallah. Pagdating sa kabilang buhay, magkita-kita kami sa paraiso mo. Amin ya Rabb.